Isa po ulit easy pork recipe na sigurado pong magugustuhan ng mga bata. Sobrang nagustuhan po ito ng mga anak ko kaya i-share ko din po sa inyo. Kaya tara, umpisahan na po natin. Hindi po ito menudo at hindi rin po ito kaldereta. Ayan, umpisahan ko na po. Bali, ipiprito ko po muna itong patatas. Sinison ko lang po yan ng salt and pepper. Ganon din po yung carrots. At pagkatapos yung pong meat na gagamitin ko ay namarinade ko na po yan. Lalagay ko na lang po yung mga ingredients. At pagkatapos umpisahan ko na pong magisa ng mga aromatics, bawang at sibuyas. Pag okay na, isusunod ko na po yung pork meat. Lulutuin ko lang po ito at isasangkutsa hanggang sa lumabas po yung sarili niyang mantika. Takpan po natin para mas mabilis kasi magtutubig-tubig pa po yan. Then from time to time, haluin lamang po natin. Kung sa tingin nyo po is matigas pa yung meat, pwede pong mag-add ng tubig hanggang sa maging iga po kagaya nito. At pag okay na po, ay ilalagay ko na rin po yung bell pepper para po mas lumasa. Then mag-a-add na rin po ako ng one small tomato sauce. Then igisa ko lang po ito ng mga dalawang minuto. At pagkatapos po niyan ay mag-a-add na po ako ng magpapasarap po lalo dito sa recipe na to, yung pickle relish. Ayan, one and a half na kutsara. Hindi na po ako masyado mag-a-add dito ng mga seasoning kasi yung pong ating meat ay may lasa na. Then tikman po natin, pwede po tayo mag-adjust dyan. Dag-add lang po ako ng half teaspoon ng sugar pampabalanse ng lasa. At syempre, pagkatapos po niyan, ibabagsak ko na po yung mga gulay na pinirito ko po kanina.
Ay
Ayan, yan po ay mga paborito ng mga bata. Isa po yan sa mga paborito ng mga anak ko, carrots at patatas. Lalo na po pag ipiniprito, kaya favorite po nila yung mga ganitong ulam. Then, maglalagay lang po ako ng cheese para mas lalo po silang ganado. Then, simmer lang po natin hanggang sa matunaw yung cheese at ready to serve na po ito agad-agad. Sana nagustuhan niyo po ito. Salamat sa panonood. Bye-bye!